Ang mga multong naghanap ng katarungan. Sa isang lumang mansyon sa bayan ng Santa Rosario, may alamat tungkol sa limang kaluluwang hindi matahimik. Ang mga multong ito ay sinasabing namatay sa loob ng mansyon sa magkakaibang panahon, ngunit ang kanilang mga pagkamatay ay nananatiling misteryo. Ayon sa kwento, sa gabi ng kabilugan ng buwan, nagtitipon ang mga kaluluwa upang subukang alamin ang mga dahilan ng kanilang pagkamatay. Ang pagising ng mga multo isang gabi, muling nagtipon-tipon ang mga multo sa malaking sala ng mansyon. Naroon si Clara, isang dalagang guro noong dekada dalawang libo't dalawampu. Si Thomas, isang hardinero noong dalawang libo't apatnapu. Si Beatriz, isang mayamang tagapagmana noong dalawang libo't pitumpu. Si Luis, isang pintor noong dalawang libo't siyamnapu. At si Mia, isang estudyante na namatay noong dalawang libo't sampu. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin natutukoy kung sino ang pumatay sa atin, sabi ni Clara, nakapamulsa ang malamig na mga kamay. Halos isang siglo na ang lumipas at ang mga sagot ay tila nakakubli pa rin, dagdag ni Tomas, nakatingin sa malayo. Pero nararamdaman ko na may koneksyon ang lahat ng ito. Ang mansyon na ito ang sentro ng lahat, sabi ni Beatriz. Ang kanyang boses ay puno ng determinasyon. Ang pagpapakita ng mga alaala, biglang kumislap ang kandila sa gitna ng mesa at lumitaw ang mga alaala ng bawat isa. Isa-isa nilang nakita ang kanilang mga huling sandali. Si Clara, habang nagtuturo sa isang batang maharlika, ay biglang nawala ng malay at namatay sa kanyang silid. Sinabi ng mga tao na inatake siya sa puso, ngunit naramdaman niyang may lason sa kanyang tsaa. Si Tomas ay natagpuang nakahandusay sa hardin, tila nalason mula sa mga halaman na kanyang inalagaan. Si Beatriz ay natagpuang patay sa kanyang kwarto, may mga marka ng kamay sa kanyang leeg, ngunit walang ibang tao sa paligid. Si Luis ay natagpuang nakabitin sa kanyang studio, ngunit naniniwala siyang hindi siya nagpatiwakal. Si Mia ay nalunod sa lumang balon sa likod ng mansyon, ngunit hindi niya maalala kung paano siya napunta roon. May nagkukubli sa likod ng bawat kamatayan, sabi ni Luis habang tinitingnan ang mga imahe. At ang taong iyon ay maaaring naririto pa rin.
Ang paghanap ng katotohanan. Nagpasiya ang limang kaluluwa na sama-samang alamin ang katotohanan. Ginamit nila ang kanilang kakayahang magpakita sa mga panaginip upang makipag-ugnayan sa kasalukuyang tagapagmana ng mansyon, si Anton, isang mananaliksik na mahilig sa mga kwento ng kababalaghan. Isang gabi, nagpakita si Clara sa panaginip ni Anton. "Kailangan mo kaming tulungan," sabi niya. "Kami ay mga kaluluwang hindi matahimik. Ang mansyon mo ay puno ng sikreto." Pagkagising ni Anton, nagpasya siyang bumalik sa lumang silid-aklatan ng mansyon upang siyasatin ang mga lumang dokumento. Doon niya natagpuan ang mga tala ng bawat isa: ang guro, ang hardinero, ang tagapagmana, ang pintor at ang estudyante. Ngunit higit sa lahat, natuklasan niya ang isang pangalan na paulit-ulit na lumalabas, Don Gregorio, ang orihinal na may-ari ng mansyon. Ang madilim na lihim. Sa tulong ng mga multo, unti-unting nalaman ni Anton ang madilim na lihim ng mansyon. Si Don Gregorio, ang unang nagpatayo nito, ay isang masamang tao na gumamit ng karahasan upang mapanatili ang kanyang yaman at kapangyarihan. Siya ang may pakana sa pagkamatay ni Clara at Thomas upang mapanatili ang kanyang impluensya. Nang mamatay si Don Gregorio, ang kanyang espiritu ay nanatili sa mansyon, naghahasik ng kasamaan. Ginamit niya ang kanyang presensya upang manipulahin ang mga susunod na nakatira, kabilang sina Beatriz, Luis at Mia. "Siya ang dahilan ng ating mga pagkamatay," sabi ni Mia, ang pinakabata sa grupo. "Ngunit paano natin siya mapapalaya?" Ang huling sakripisyo. Upang tuluyang mapalaya ang kanilang mga kaluluwa, kinailangan ng mga multo na harapin ang espiritu ni Don Gregorio. Sa tulong ni Anton, nagsagawa sila ng ritual upang palayasin ang masamang espiritu mula sa mansyon. Sa kalagitnaan ng ritual, nagpakita si Don Gregorio, galit na galit. "Hindi niyo ako maaaring paalisin. Ang mansyon na ito ay akin," sigaw niya. Ngunit sa lakas ng pagkakaisa ng limang kaluluwa, nataboy nila si Don Gregorio palabas. Sa wakas, ang mansyon ay luminis mula sa kanyang masamang impluensya. Ang katarungan. Matapos ang ritual, ang mga multo ay nagpasalamat kay Anton. "Sa wakas, natagpuan na namin ang katotohanan at katarungan," sabi ni Clara. "Hindi namin makakalimutan ang iyong tulong."
Isa-isa silang naglaho, naiwan si Anton na may ngiti sa kanyang mukha. Alam niyang natulungan niya ang limang kaluluwang hanapin ang kanilang kapayapaan. Mula noon, ang mansyon ay naging payapa at si Anton ay nanatiling bantay ng kasaysayan nito upang tiyaking hindi na muling maulit ang madilim na nakaraan.